Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. Nandito ngayon tayo sa isang customer natin. At yun, gagawin ngayon natin ngayon dito itong kanyang Super A, yung tatak, e-trike. So ito, basic lang yung sira nito mga ka-DIY. So nawala lahat ng kanyang ilaw. So yung tail light tsaka yung kanyang tinatawag natin brake light tsaka yung signal, nawala siya lahat. Alam nyo kung bakit? At siguro masasabi natin di maganda yung pagkakadesign at pagkakalagay ng kanyang wiring. Kasi nawala lahat ng kanyang signal dahil naputol yung kanyang wiring. Kasi kung titignan natin yung wiring sa ilalim dito mga ka-DIY, kung nakikita nyo doon. So ayan, putol siya kasi nakalaylay lang siya doon sa gilid. Medyo hindi lang kita. Tingnan natin kung makikita ba siya. Ayun. So, kung mapapansin nyo mga ka-DIY, no? <laughs> Ibig sabihin, pag umaandar siya, siyempre, sasabit yung wire dito sa kanyang gulong. So, sasabit siya. Maganda sana. Ang gagawin natin dyan, ililipat natin yung wire niya. Kasi yung wire niya, nandito naputol na yan eh. Ito. So, ayan, naputol lahat ng kanyang wiring. Ang gagawin natin dyan, dito na natin siya padadaanin sa gilid. So, lalagyan natin ng bagong wiring. No? Palulusutin natin dito para hindi na siya sumasabit dito sa gulong. Kasi dito siya sa ilalim eh. So sumasabit siya kaya putol lahat ng kanyang wire. Itong kabila niya, puro putol yan. So yun, kakalasin ko na ng isang mabilis para magawa na natin agad. Dito mga ka-DIY, kailangan natin kalasin yung pinakatapalodo niya talaga. Kasi yung tornilyo nito nandito talaga sa pinakailalim. So yun, kinakailangan natin linisan muna doon. Tayo mga ka-DIY, eto na, tanggalin na natin. Tanggalin natin yung kanyang pinakatornilyo. And then, ayan, kung titignan mo dito mga ka-DIY, ayan o, napansin nyo, <laughs> yung nakalabas niya, yan kasi yung wire. So pangit yung pagkakagawa niya kasi nandito siya. Siyempre, yung gulong nandito, sumasabit siya. So kaya naputol siya. So hindi maganda yung pagkakalagay nung wiring nitong unit na to. So ayan yung dahilan. Okay, natanggal. So ayan, tatanggalin natin dito kasi yung tornilyo niya, no?
Quarantine facility.
So ito na mga ka-DIY, natanggalan natin. So ito na yung wiring niya, no? Ang gagawin natin dyan, dito na natin siya ilalagay sa gilid. Okay, hindi na natin siya padadaanin pa dito sa ilalim. So dito na lang siya sa gilid. And then, ito kasi yung kaputol nun. Kagandahan dito, ayan, may sakit naman siya, pwede natin siyang tanggalin. And color coding naman to mga ka-DIY, kaya okay lang.
So yan mga ka-DIY, ito na yung naputol, ano. So magbubutas ako dito. Kung mapapansin nyo, hindi naman kayo mahihirapan dito kasi color-coded naman yan. So ayan, no. Susundan mo lang naman yung mga kulay niyan. Tapos lalagyan na lang natin ng shrinkable. So madali lang naman siya. Tapos bubutas na tayo dito. Okay yan mga ka-DIY, no? So nabutasan natin, pinasok lang natin yung wire, and then tulad ng sinabi ko, color-coded naman lang yan. Yellow, yellow, green, green, blue, blue, kung anong kulay yan, pagsasama-samahin mo lang. And then lalagyan na natin siya ng shrinkable tube para ma-fix na natin siya at maibalik na natin agad na maayos. So yan mga ka-DIY, nainit na natin yung shrinkable tube, nalagyan din natin siya ng cable tie para stopper niya, para hindi siya nahihila rito lahat, okay? So meron siya stopper. Yan. Okay, so assemble na lang natin ito ng isang mabilis mga ka-DIY, no? So yung isang bahagi na lang papakita ko sa inyo, okay niya kasi same lang din naman siya dun sa kabila. Okay, so gawin na natin ng isang mabilis. Okay, ayun, natapos na rin natin mga ka-DIY. So trinay lang muna natin isaksak, ano? Hindi pa natin siya ikakabit para makita lang natin siya, okay? So try na muna natin siya. Tignan natin mabuti. Signal. Yun, kabila. Yun. Headlight. Yun, tail light. At saka yung kanyang brake light. Yun, itong brake light. Okay. So yun mga ka-DIY, no? Nagawa na natin ng isang mabilis lang mga ka-DIY. Kung sakaling ganyan yung maging issue nung ganyan yung na-try, eh ganun lang din yung gawin nyo. So yun. Ang ganda na lang mga ka-DIY, medyo napahaba na rin ng konti. At yun, sana makita nyo yung diskarte lang ng pagkakabit. Okay. Thank you, thank you.